Good morning, mga meowmies, mga meowties. Ito po si Steel. Yung dati naming pinapakain na aso, na skinny, pero ayan, mataba na po siya. Ayan, kakain. Ito kinakain niya talaga, favorite niya to. Itong mga pandesal na to. Bumili ako ng 50 pesos, 50 pieces na pandesal. I think nasa 25 na yung nakakain niya. Tapos, ito yan. Dapat magja-jogging lang sana ako. Pero syempre, parang hindi naman jogging ang pinunta ko dito kasi nga ang dami kong pagkain. Meron akong palabok, meron akong spaghetti, itlog, dalawa, tsaka pansit. Pansit at, ang tawag dito? Canton. Pansit canton. Ayan. So, kakain din syempre si Steel. No, Steel, no? Kaya lang amoy aso si Steel. Super amoy aso. Yan. Medyo, ano na, tinatamad na siyang kumain kasi kanina pa siya ngata ng ngata. Ito. Yan na si Steel. Steel? Yum! Yum, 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 yum. Last time pala nag-vlog ako about kay Sunday na ayaw lumapit sa akin. Actually, nakabalik naman siya nung ano, same day na yon. Ginutom ko lang ng konti and then nung sinerve ko na yung food, lumapit na siya at di na siya tumakbo palayo. So, papakita ko na lang sa inyo si Sunday as a proof na nasa amin na siya. Okay? Ayun lang mga meowies and mga meowties. So, I hope you learned something about Steel and about kay Sunday. Ayan. Kain muna kami ni Steel. Kain muna kami. Ayan si Jetro nagja-jogging. Sige na, bye-bye!